Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, tayo na lang po yung may itik dito. So, kung inyong makikita, ah, nasa gitna kami ng hindi na taniman na palayan. At yung makikita nyo doon sa puno ng star apple, yun ang duck girl ko. Yan si A G Mix Vlog at kasama yung kanyang uh, friend. So kami na lang po ang may itik dito na hindi uh, nakukulong. Kasi uh, medyo tapos na pong magtanim yung iba. So dito po tayo nag-standby sa may bandang malilim. At dito natin ilagay yung ating mga alagang itik mamaya sa medyo malalim na tubig na yan, yung maliit na creek. So sa mga subscribers ko po at sa lahat ng mga viewers, pasensya na lang po kayo dahil matagal-tagal po na hindi tayo nakapag-upload kasi yung cellphone ko ay nasira. So pinaayos ko pa bago natin subukan mag-vlog. So sa awa ng Panginoon ay gumana na rin. So sa mga viewers po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. At sa lahat ng mga subscribers, thank you sa inyong lahat. Hanggang ngayon nandito pa rin kayo. So ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan po tayong lahat. At sa panahon ngayon medyo malapit na ang uh, kumbagay taghirap kasi buwan na ng uh, August.
Sa ibang lugar, ang kanilang palayan ay malapit ng maharvest. Pero dito sa amin ay uh, nagtatanim pa lang po at hindi pa nataniman yung iba. Dahil sa medyo naubusan ng uh, similya o binhi yung ating uh, D E. So nagkaroon pa tayo dito ng uh, second batch at namimigay na sila ng uh, second batch dahil na damage po sa baha yung kanilang sakahan at yung iba wala talagang nakukuha. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. Hanggang dito lang muna. See you next vlog.